Alam niyo po, marami po tayong pinagdaanan at mahirap man sa umpisa, pero sa pagkakaisa at pagmamahalan ng bawat Mabalaqueño, ang tagumpay po namin ay nakamtan natin at ang ibibigay po namin serbisyo, tagumpay rin po ng Syudad Mabalacat.
How do you feel na ganun po kalaki ang naging lamang ninyo sa incumbent?
Opo, ako po'y taos-puso nagpapasalamat. Alam niyo po, hindi po namin maipapaliwanag kung gaano po kami kasayang-kasaya. Ang nilalaman po namin ng puso kung paano po namin ibabalik naman ang binigay niyo pong tiwala po sa amin para ibigay po namin sa tao ang tunay na serbisyo po. Maganda po, okay, sumasang-ayon po kami sa munisipyo, pero hindi lang po kami sumasang-ayon sa halaga, no? Mas marami po tayong magagawang mga proyekto katulad ng magiging prioridad natin ng mga hospital para makatulong po sa mga healthcare natin sa Mabalacat, at syempre yung munisipyo pwede po, pero hindi po ganun kamahal.